Makikita dito. Ayan, ito na yung avocado namin.
Agay!
Di mo nakita? Ayan, oh. Ayan, oh, dalawa. Yan, at saka yan, nandyan banda. Ayan, oh. Saka, di, saan ba yun? Meron dyan banda.
Kinuha ko na eh.
Kaya ka naman mag-video.
Ayan, day, oh, hikaw ko, day, oh.
May bagong hikaw.
Ayan, pakita mo. So, yan yung ano, last na na-harvest namin. Meron pa. Sumungkit pa si GB. JB Ejercito.
Andito ako, guys!
Gaga. Ang batang gaga. Baliw. Baliw nga siya eh.
Uy, hindi ako baliw.
Ayan. Ayun, GB, oh, dito makikita mo. Dito, pag dito ka nakatayo, makikita mo.
Meron pa dyan?
Oh, meron. Ayun, oh.
Umaalog.
Dito ka tumingin, dito.
Wow, may
Sa kinatatayuan ko. Ayun. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Oh, ito!
Sige, day. Kukuha ko ng uod, day. Gusto mo?
I don't like.
Don't like. Ito yung ano nakuha ko. Halos 1 kilo na yung tatlong piraso. Okay.